Sa number three, mga empleyado sang Bacolod ginpaandaman nga hindi magpulo patigayon process ang business permit kag iban pa nga mga requirement. Sa memorandum nga gin-issue ni Mayor Albee Benitez antes pa man siya nagbakasyon, iya na ginpahanumdom sa mga empleyado pati na sa mga job order worker ang ah, pagdumili nga magpatigayon sang ilang mga kakilala kag mga himata para magproseso sang business permit kag iban pa nga requirements gikan sa syudad. Ginsiling ni Secretary to the Mayor Jose Martigo nga hindi man abi nila malayo o kung hindi abi malayo sa trabaho sang isa ka fixer ang amo nga ah, trabaho. Ang masami man nga personal nga pagproseso sa mga permits kag naga-follow up mismo sa mga requirements sa mga opisina kag city department sa syudad. May duwa na ka mga regular employees sa nga Bacolod ang nagapangatubang sang kaso angot sa grave misconduct kag isa diring na isyuan sang show cause order tungod sa ginalegar nagaserbe nga fixer sa Bacolod City Government Center. Karon nga nag-extend ang pagpatigayon sang Business One Stop Shop ukon BOSS sa B C G C, hindi luyag sang syudad nga mabutang sa disbentaha ang mga nagaproseso nga mga business applicant.
Pwede nila guro nga advisean lang kung anong himuon, pero ang mapila, ang maka, ang mapila, ang mabayad, ang maproseso, dapat ya kung sino gid ya ang ga-apply kag hindi ang ila kilala or pariente nga empleyado. Kay kung ga-assist na sila, do personal na sila nga fixers ang gwa nila, galing wala lang sila ginabayran. Pero ti, unfair gyapon niya sa mga nagapila kag nagahulat.